Gagawa po tayo ng bulad na pinikas na flying fish gamit ang isdang flying fish. Yung ito po yung kasama nung namili po tayo sa una ko pong video. Namili po tayo ng murang isda. Ito po yun. So, ang iba po, gagawin po nating tuyo. Uh, nahugasan ko na po yung isda at hihiwain ko na po na daing ang hiwa natin, pangdaing for dried fish. Ibilad po natin para gawing tuyo. Panoorin nyo na lang po hanggang dulo, maipakita ko po sa inyo kung paano ko piniprepare paglagay ng timpla kung at sa pagbilad din po at yung finished product na po niya na pwede pang negosyo natin pagkakitaan po. Pang, hinihiwa po na panghiwa ng daing style po. Tapos tinatanggal po yung bituka at hasang, huhugasan po ulit. Tinatanggal din po ang, sinubukan ko pong tanggalin yung ano niya, palikpik. Tapos pwede naman po, hindi naman tatanggalin. Mas maganda po yung may palikpik siya kasi flying fish po ang tawag dyan sa isda na yan. Maganda po tingnan. Nasa inyo na po yan kung gusto niyo tanggalin or hindi.
Ito na po yung gawin nating daing na ubulad sa Bisaya. Ibilad po natin guys pagkatapos natin matimpla ng asin. At pwede na ito panghalo sa gulay. Pwede sa munggo, sa langka. Masarap po ito, lalo na po kung may gata. Ayan.
At murang-mura ang kilo po nito, singkwenta lang po. O, ayan. Hindi ko po inubos guys, tinira ko po yung iba. Napakadami na po. Nahugasan ko na po ito. So, maglagay na po tayo ng asin. Ang uh, gamit ko po, crack. Pwede din po ito tunawin guys muna bago ilagay dito sa atong sa ating isda, sa ating isda. Nagbisaya na ako. Guys, ito na po, ibibilad na po natin ang ating gawing tuyo. Uh, binabad ko po ito ng dalawang oras sa timpl- tinimplahan ko po ng asin. At ganun lang, yun lang po ang nilagay ko. Wala na pong ibang mga seasoning akong nilagay. Tingnan nyo po, maganda. Tingnan nyo po guys, oh, uh, ganyan lang po ang pagbilad ko. Hindi ko po dinikit-dikit kasi para pong madaling matuyo. At sigurado po ako dito sa ating binilaran na ginawang bilaran ng tuyo. Malinis po, hinugasan ko po muna yan. Ganyan lang po. Ito po guys, ibibilad po natin ng dalawang araw.
At ito po guys, na, nilagay ko na po lahat ng ating gawing tuyo. Ito po, tinatakpan ko po ng screen na plastic po. Parang sigurado po tayong hindi makapasok ng
Hello guys, ito kukunin natin. Ay, check pala natin itong ating bulad o daing na pinikas na flying fish. Ito guys, so isang araw pa lang yan. Pero kulang pa po ito na isang araw guys. Daragdagan pa natin isang araw na bilad. Ayan. Ang bango po guys. Hmm, sarap na ihalo sa munggo ko. Pwede na ihalo natin ngayon. Ang dumikit. Ayan, mahal ang kilo nito guys pag nabibili mo sa palengke. Hmm, ang bango. So, hindi ko muna kunin. Ganito po guys, so sa mga gusto pong makakain ng ganitong pinikas na bulad o daing, ganito lang po ang gawin. Sundin niyo lang po ang step kung paano ko po ginagawa. Napaka-easy lang po. May sarili na po kayong homemade na pinikas na bulad o dinaing na isda na pinatuyo sa araw. Pwede po siya i-stock ng ilang buwan, lalo na po kung tag-ulan sa probinsya. Pwede na po ito i-stock. Yan. At pwede din po ito guys, pang negosyo, mapagkakitaan po ito. Yan. Hindi po namin ito mauubos. At malinis po sigurado kasi tinakpan po natin ito guys. Ito po tinakip ko. So hindi po siya nilalangaw. Ayan. So ibilad pa po natin ng isang araw bago natin kunin po.
Hello guys, ito na po yung pangalawang araw po natin. Chine-check na po natin ang ating tuyo at tuyong-tuyo na po. Okay na po ito guys. Tingnan nyo naman, itsura pa lang. Napakaganda at napakasarap tingnan. Ganyan lang po guys. Sigurado po akong masarap.
Guys, ito na po ang ating pinikas na uh, bulad o dinaing in Tagalog. Binilad po natin to guys ng dalawang araw. Ngayon okay na po, oh, tuyong-tuyo na po. So bawal naman po to ma-over na bilad sa araw kasi ano eh, titigas po lalo. Titigas po siya. So ito, nalu- naluto na po namin, nabawasan na po ito. At ang nabawas namin dito is anim. Hinalo po namin ng gatang munggo at saka piniprito po namin, inulam na po. Hindi na po napigilan namin guys. Napakasarap po. Try nyo po. Pwede din po ito pang negosyo guys. Ganito lang po ipakita ko sa inyo. Kung gusto niyo pong pagkakitaan ito habang nasa bahay po tayo ngayong pandemya. Ito, ito po pala yung uh, flying fish na binili namin doon sa may Salinas Fishport ng Rosario. So, ito na po yun. I-repack ko siya dalawahan. Ang nabili po namin noon, dalawang kilo. Kaso yung iba po guys, hindi po namin inubos pag ano, daing or pinikas na bulad. Kasi bulad guys is word in Visayas po yan. Kasi Bisaya po ako guys. Taga Siquijor po ako at ang ano namin, ang baryo namin is Tignao. So, probinsya na po talaga ako. Taga Bukid. So, ito guys, kung didiskarte tayo ng ano, pwedeng mapagkakitaan, pwede po ito. Pwede din po kung anong gusto nyo, ilagay nyo sa mga medyo sosyal na lagayan. Ito po kasi kadalasang nilalagyan ko. Ito, sa susunod, pag makabalik kami ulit doon, kung magka-budget po kami, balak ko pong bibili ng medyo madami-dami at gawin ko pong pangnegosyo na. Ito po kasi guys, balak lang po sana namin pang stock sa ano, pang stock dito sa bahay, pang gastos. So sa susunod na lang po ako mag ano, ipakita, pinakita ko lang po to sa inyo parang makuhaan nyo ng idea. Pwede niyo pong ibenta to twenty-five to thirty. Mura na po yan kasi ang bilihan po nitong daing na flying fish, mahal po yan guys, ang kilo niyan. Sa amin, dati nung pag-alis ko po, nasa two hundred, mga ganon. Pero ewan ko po ngayon kasi pabago-bago naman po ang presyo natin. So, ganito po guys, pinakita ko lang po kung magugustuhan nyo po, kung gusto nilang po na panggastos lang po sa bahay, pwede din po i-stock natin, ilagay sa isang lagayan na ganito or pwede din po sa net bag. Parang mahanginan po siya at hindi makulob.
Ang bili po namin nito guys, hindi naman po parehas ang price pag namimili kami lagi. Ang pagbili po namin nito fifty po per kilo. So one hundred lang po ang puhunan namin nito. Kung sakaling ganun pa rin po ang presyo. Kaso sinabi ko na po na pabago-bago po ang presyo ng isda. Minsan po lalo na pag mahangin, kaya medyo mataas po ang isda. Ito may natirang isang peraso. So pinakita ko lang po to sa inyo guys. Kung may bibiling isang peraso, pwede din po. Maganda po siya panghalo guys ng mga, panghalo guys ng mga gulay. Masarap po. Kahit wala na po kayo ilalagay ng mga ano, mga seasoning. Lagyan nyo lang po. Ako kanina, nilagyan ko lang ng tanglad, gata, ng ganyan. Ito po, ang nagawa ko po is, kung ibenta mo po ng twenty-five or twenty. O, ilan po na balot ang nagawa natin. Ipalagay natin twenty. Kasi hindi pa naman po natin nasubukan. So, eighty, ninety, one hundred. So, nakuha na po natin ang kung ibebenta po natin. Posibilidad po na mababawi na po natin ang ating puhunan. So, ito po, tubo na kung ganyan. Eh, mayroon pa po ako sa rep guys na tinira pang prito, pang paksiw po. Kasi naka-stock na po sa rep para pang budget po sa amin. Para po medyo makasave po kami kahit papaano. Sana po magustuhan niyo po itong video na to guys. Sana makuha na niyo ng uh, idea. Ganyan. Tapos itali mo lang po guys. Ganyan, oh. Ayan. Thank you for watching guys. See you on. Thank you po talaga sa lahat na sumuporta sa akin, sa mga nag-view, sa mga baguhan sa aking channel. Huwag kalimutan i-subscribe at pakihit sa notification bell para updated po kayo sa mga panibago ko mga panibagong mga vlog. Bye!